Hi guys! Welcome back to our channel. So please don't forget to subscribe this video para meron kayo update sa aking pag-vlog. Ay, sa aking vlog. Hi guys! So kakagising ko lang and then babangon na rin ako kasi may naalala ko, may nilabhan ako kahapon, so hindi ako nakapag-video kahapon, guys. Sa mga damit ko, guys, so ayun. So tara, mag-toothbrush muna tayo and then tutupiin na natin yung mga tea. So guys, ayun pala damitan ko. So ipapakita ko sa inyo. Ayan ang mga nilabhan ko, nasa sampayan. Ayan, i-zoom ko na lang. Ayan guys, yung mga nilabhan ko. So later ko na lang pala siya tutupiin, mga te. Pag may sa hapon ko na lang tutupiin. At hindi ko rin alam na sinampay pala dun ni Mama yung mga labhan ko kahapon. So mga damit-damit ko yun. Para mabawasan mga marumihan namin. So, yun lang guys. Bye! That's all. Bye!